So continue tayo, travel to Barangay Malobago. Tara. At syempre guys, sa unahan ng Barangay Gahit, dito na natin makikita yung Barangay Malobago. Yan. Oh, tira dito, may tindahan dito. At ito na guys, nasa left side pala ang Barangay Malobago. Ayan oh. Oh. Oh, wow. Oh, kita Barangay, uh, welcome Barangay Malobago. So pasok na tayo kasi andito na tayo sa bungad nila. Yan. At syempre medyo mahaba-haba to guys, mahaba-haba rin yung travel mula doon sa highway papunta doon sa poblasyon ng barangay ano, ah, uh, Gahit. Yan. Mula doon sa crossing crossing Malobago papuntang poblasyon Malobago. <laughs> Ah, bahala na. <laughs> Ay. Okay. Si nanay. Lalakad si nanay, walang kasama. Ingat lang nay kasi ano, maraming ahas. Yan, ingat lang sa mga ahas. Wow. So guys, pagdating mo dito, makita mo agad yung I love Barangay Malobago. Yan, Malobago lang ang sakalam. Kita nyo naman oh. Oh. I love Barangay Malobago. Yan, at pagdating mo dito guys, siyempre ah, magandang view dito eh. Pakita ko sa inyo ah. Yan, ang ganda ng view dito. Kita nyo? Yan. Bali, nakapasyal na rin kami doon, no, ni Boss Carlo. At syempre, yun ang plano namin akyatin, no. Yan. Yung ano, ewan ko kung anong tawag nila dyan eh. Pero maganda ata pasyalan yan guys. Kaya abangan nyo. No? Abangan nyo kasi gagala tayo doon. <laughs> Ah, ah. Yan. At syempre guys, pagdating nyo pala dito, dahan-dahan lang kayo kasi medyo ano na to, palusong. Yan, puro na pababa to guys. Yan, at syempre yung preno ng ano nyo, ng sasakyan nyo. Yan, mapa four wheels man yan o motorcycle, dapat lagi nyo chine-check kasi delikado to dito guys.
Medyo palusong to. Yan, medyo paubos kayo. Kita nyo, oh. Oo. Yan. Kaya dahan-dahan lang kayo dito. Dahan-dahan bigla. <laughs> Yay, grabe boss. Oh. Oh. Ah, tayo tayo. Ah, ay. Tagal ko na, tagal din natin ano, boss, na hindi nakapasyal dito, no. Ayan, so andito na tayo guys sa bungad ng Barangay Malobago. At syempre, ikot muna tayo dito. Ayan, at syempre andito si Idol. Ayan.
Hoy!
<laughs> Oh yeah.
Kao nung sino?
<laughs> Oh.
Kay kais mo sa motor.
Oh. <laughs> So, ah, kuya, musta? Ayan, nag-vlog na kami.
Mula galing kami.
Pero mapakanda ako dyan, kaya may toyo ako. Ayan, ito pala guys, si Junjun, mga Mundido family. Ayan. Yan yung mga guwapo.
Sa barko nagat.
Ayan. <laughs> Makada ni kami, hada si Burning?
Pili niya motor mo pag Ada.
Ah, hada si Burning? Ah, sige, sige. Makada kami kuya. So guys, ito. Yan yung mga kaibigan ni Dodski, mga family Mondido. At bago tayo pumunta doon, siyempre mag-ikot muna tayo dito. Oy, tol, musta? I miss you. <laughs> Uy, shout out anay.
Ha?
Shout out anay. Shout out sa Ramirez family.
Ramirez family.
Di ba pami uh, Ramirez ka?
May Ay, bye bye.
Ha? Oh, Baybayon ka? Oh, shout out kay sa Baybayon family ka pala oh. Yan, si Idol. Eh ano mo si Kuya, oh, mga kamanghod mo?
Oh, yung shout out.
Bation mo anay.
Ito yun, wala.
Kumusta sa mga paryente mo?
Hindi.
<laughs> Kasi maikot anay kami kaya nag-vlog kami.
Oh.
Ha? Mga di anay kami di.
Okay, idol.
Ay la.
Yo.
Sige.
Kami.
Kada anay kami. So ayan guys. <laughs> Family Abayon, mega shoutout. Ayan. Andun pala si ano, uh, Junjun Abayon pala 'yon. Akala ko pa naman uh, Junjun Ramirez. So guys, ito yung poblasyon ng Barangay uh, Malobago. Ito yung barangay hall nila. Ayan. Ikot-ikot lang tayo dito. Ayan. Lagi.
Na kami.
<laughs> Matalibod lang kami di. <laughs> Ayan. So guys, ikot lang tayo dito sa ano nila, sa barangay nila, no? Para makita nyo. At syempre kung taga rito ka, mag-comment ka lang dyan sa baba para naman makilala ka namin. Ganda dito, oh. Wow.
Yan. So ikot-ikot lang tayo dito, no? Ikot-ikot lang. Ikot-ikot hanggang sa mahilo tayo. <laughs> Ah, oh, ayos. Yan. Yagi po. <laughs> Yan. At syempre, ito yung bahay ng lolo ng kaibigan ko. Family Yanson. Mega shoutout. Yan. At syempre, ito yung elementary school nila. Yan, sa mga nagtapos dito. Yan, kung nagtapos ka dito, mag-comment ka naman dyan sa baba para naman makilala ka namin. Wow. Anong school to? Tingnan natin ha. Ah, kailangan. Malobago Elementary School. Yan. Yan guys. Andito na yung school nyo. Yan. Wow. Bali, bali yung poblasyon nila guys. Ah, ano, mga gamay lang yung mga tao na nakatira. Pero siguro sa mga higad dagat, mga tabing baybayin guys, ah, marami, no? Yan. So, andito na tayo. Bali, dyan tayo kanina galing. Tapos, dito tayo pumasok. Yan. Tapos, dito na tayo lumabas. So, maliit lang, maliit lang yung ano, yung uh, poblasyon nila. Pero siguro sa tabing baybayin, marami, maraming kabayan. Ayan. Hello, Yagi. <laughs> Sige tol, makadi kami di. Ayan. So, siyempre, punta tayo dito sa tabing baybayin nila. Ayan, John. Hindi nila ako ma-park. Hindi na ako. Pwede naman siguro di. So guys, uh, di na kita sa Barangay Malobago. Yan. So, mag uh, lakat-lakat naman kita di sa higadon ninda. Higad dagat. Yan. <laughs> Oh. Ay, uyot na ako kaway-kaway ni boss. <laughs> So, adi guys. Dugay naman na panahon bago kita nakapasyar didi. Wow. Yagi la boss. Yagi. Ayan. So didi kita maagi sa higad sa dagat para makita nyo ang mga kabalayan didi. Kaya syempre ang view naman, di ba? Ayan, oh. Wow. Ayos. Ang ganda didi. Ay, yagi po. <laughs> Sige. Ayan. So ngayon lang naman tayo nakapasyal dito sa Barangay Malobago.
Bali ang ano, ang ang dagat ngayon, medyo maalon. Wow. Nice. So guys, <laughs> nakagala na naman kami ni Carlo dito sa Barangay Malobago. <laughs> ah. Ah. Pasyal naman kita di. So guys, andito na tayo sa Family Mundido. Yan, yan. Ito yung guys yung pinupuntahan dito ni Dodski. At syempre si Born, kidanay.
Kaway kaway anay.
Si Borning, ang malupit na ano, maingisda dito sa Barangay Malobago.
Ano kay bagan matamlayan na akon.
<laughs> Ay ba maluya natin? Ano, anong problema?
Tamlayan na akon
Tamlay gani.
<laughs> Yan, so guys, ito si nanay, oh.
artista. Tinapay.
Sinsay sa kitang.
Kaway kaway nay.
Nagsinsay mi sa kitang.
Yeah.
Kaway kaway.
<laughs>
Yan, nag-ayos siya ng ano, ng mga hook.
Nailon.
Yan, kay ang trabaho ni Junjun, ano ni pangitang.
Ato may mga vlogger po karon.
So ito guys, yan, ang tawag sa kanila nito, pangitang.
Kitang
Yan, malalaking ano, malalaking isda ang nahuhuli nito.
isda.
Kasi malalaki rin yung hook.
Wag lang yung pating.
Yan, tingnan nyo, oh. Laki ng hook na yan, oh.
Mga pating.
Yan. So sa ngayon, hindi pa tayo pwede mangisda kasi masama ang panahon. <laughs> Ayan, oh.
Balod.
Balod.
Alon.
Balod, balod.
Balod, maalon.
Ila nakatod.
At dito pala guys, yan, nandyan yung lumang sementeryo. Yan oh. Yan yung lumang sementeryo dito sa Barangay Malobago. Uh-huh.
Hindi ko tayo kami.
Ganda dito guys, ganda maglakad-lakad.
Ligo, kaso kay malod.
At syempre maganda na rin maligo.
Balod, balod. Sa balod, balod.
Wow, oh. Yeah. At kung gusto mo mamasyal pala doon guys, yan yung barang, uh, Sitio Talisay dito sa Barangay Malobago. Yan, at mamaya uh, gala tayo doon. Yan. Ganda dito. Wow. Ang kagandahan pala guys ng buhangin dito guys, dito sa Barangay Malobago. Ayan oh, pinong-pino talaga. Yan. Pinong-pino yung buhangin nila dito. Maganda sana kung merong beach resort dito, no. Kasi ang ganda ng ano dito, eh, ang ganda ng area. Ganda ng buhangin. Yan. At syempre andun si Idol. Idol Borning. <laughs> Wala sa mood kasi kakagising lang guys. Galing ano, nangisda kasi ito kagabi. <laughs> Born, hi, Born. Hi. <laughs> God. At nga pala guys, ito yung sasakyan ni Junjun. Oh, ha? Yan, yan, yan yung madalas namin ginagamit pag ano, uh, sumasama ako sa kanya sa laot.
Yan. At syempre, nagpe-prepare na rin siya. Ambot lang. Mat, ano kanya John? Ah, load ka?
Pag makapakalit ng layot ng ano, paon.
Yan. So mamaya daw, uh, pupunta siya ng laot para manghuli ng malalaking isda.
Yung mga lalaki.
At ito nga pala guys, si Carlo Bulacos.
Ay, mega shoutout para sa mga uh, family Bulacos, family Lyson at sa ating auntie na Yuki, California, U S A, uh, Purple Family.
<laughs> Ayan. <laughs> Malupit.
Mega mega shout out.